Ang sabi sa atin, hanggat hindi natin natutupad ang mga kondisyon ni Don Segundo, dito muna tayo titira. <laughs> Ano ba?
Wilson, huwag masyadong lalayo. Baka maligaw ako dito.
Ano ka ba? Bitaw mo ako! Kaya ka ba?
Sungit naman neto.
Oy, oy, sandali. Asan yung bigay sa'yo ni attorney?
Eto, bakit? Importante ba to?
Aba, syempre.
Naku, buti sinabi mo. Muntik ko na singahan.
Singahan. Hindi mo ba alam na dito nakalagay ang address ni Aling Marita? Ako ba?
Ay, ingatan niyo yan.
Oh, mahal kong Segundo. Hanggang sa dulo ng walang hanggan ang pagmamahal ko sa'yo. Ang iyong sinta, Marita.
Ang sweet ni Don Minuto, no?
Ano minuto? Segundo!
Hmm.
Hoy, hoy, hoy. Nakikita mo ba yung nakikita ko? Ha?
Alin?
Yung mga antik na yan? Ang laking pera niya pag binenta!
Yoko?
Aba, iloko pala itong isang to ah.
Hindi naman atin yan. Bebenta natin. Masama yun.
Aba, mabait naman pala ang isang aray.
Pero teka, pag binenta ba natin yan, kikita tayo ng 50 milyong piso?
Eh, syempre hindi.
Eh kung itong buong bahay,
Abay, sobra-sobra pa!
benta natin ito bukas.
Aba, kumag na aray.
Pero alam mo, hindi natin basta-basta maibebenta to eh. Kaya kasi may mga papeles pa yan. May mga did pa yan na kailangan pakita mo na ikaw talaga may may-ari.
Antok na ako, Wilson.
Halika na, tulog na tayo. Hoy!
Aba, may isang kabayo pala naman ang isang aray.
Hoy! Halika na, doon ka na matulog sa taas. Maraming kwarto doon. Halika na.
Aba, pwede pala yung natutulog ng naktayo. Ah.
Kathy, Kathy, sandali!
Eh, saan ba tayo pupunta?
Hindi niyo ba alam, ang elevator hanggang 15th floor lang. Hindi umaabot ng penthouse.
Eh, para saan yung lubid?
Nakakita na ba kayo ng ginagawa ng mga komando?
Ako, nakakita ako.
Yun ang gagawin ko. Abangan niyo na lang. Lagot sa akin yung black and yan.
Eh, teka, sama na kami!
Makikita niyo.
Kathy, Kathy, sandali!
Dito ba?
Oo, dyan sa taas.
Hi there.
Hi!
Enjoying yourself?
Of course! Imagine, taking a bathing on top of the world. Hmm. Sobra! Over!
Would you like some?
Sandwich?
No, grapes.
Of course! Ah!
Inay ko po.
Ah. Ay! Hmm?
Ako ang batang pinagmalupitan mo 15 taon na nakalilipas.
Pedro? Anak.
Malamang, alangan naman asawa mo. Kung sa bagay, naging kamukha ko naman talagang inay dahil sa sobrang pagmamalupit mo.
Tay, siya po si Kuya Pedro ko. Bakit nakadamit pang babae?
Kapag dukha ba, hindi alam ang salitang bakla? O baka naman sa mga naikwento mo sa kanya sadyang hindi mo ikwento ang kasamaan mo sa mga bakla.
Anak, naiintindihan ko ang galit mo. Naiintindihan ko talaga. Pero maniwala ka, hinanap kita. Hinanap kita ng matagal na panahon. Kaya nga ako napadpad dito sa Maynila eh. At dito ko nakita ang napangasawa ko, ang nanay ni Pauline, kapatid mo.
Kuya, huwag ka na mag-emote dyan. Nakakawala ka ng ganda eh. Bati-bati na lang para masaya.
May katabilan ka, no? Magpasalamat ka, mahina na tong ama mo. Dahil kung hindi, malamang pinutol niya na yung dila mo sa sobrang kadaldalan mo.
Yun nga eh, nagbago na ang tatay. Kaya sana mapatawad mo na siya.
Tawad? Sa palengke na lang ginagawa ang tawad. Naparito ako para makita niyo kung gaano kaganda ang buhay ko ngayon. At para makita ko rin kung gaano kamiserable ang buhay niyo ngayon. Sigurado ako, hihingi ka ng pera, no?
Hindi, anak. Kung meron man akong gustong hilingin sa'yo, yun ay ang kapatawaran mo. Anak, araw-araw akong nagsisimba. Humihingi ako ng tawad sa Diyos sa lahat ng mga naging kasalanan ko sa'yo. Mahina na ako, anak. May sakit na ako. Kaya sana kung hindi man ngayon, sana mahanap mo dyan sa puso mo ang kapatawarang hinihingi ko.
We, ganon? Mukhang sa kalagay ng buhay mo, di mo na kayang buhayin din ang batang yan. Kaya kukunin ko na siya. Pero hindi para alagaan, kundi para pahirapan. Para mag-alala ka. Para mag-isip ka. Para lalo kang magkasakit. Para ka na!
Eh, bastusan na rin lang naman pala ang mangyayari dito eh. Makikisali na ako. Kaya lumayas ka na. Bago pa kita ipalapas sa mga alaga naming leon dito sa bahay.
Ay, anak, halika dito.